Magandang araw sa lahat, lingkod kaibigan Rapi Tulko. Anyway, binabati po natin ang lahat ng ating mga kaibigan sa Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Lalong-lalo na po ang ating mahal na mga OFWs. Mga kaibigan, nakita niyo po kanina siguro, karamihan sa inyo, ang proclamation po ng ating mga bagong senador. Woo! <laughs> 12 po sila, ha? At doon makita, mga kaibigan, makikita ninyo kung kanino sila pumapanig, ha? <laughs> Halatang halata, siyempre, kada speech po nila, binibigyan po sila kasi ng pagkakataon na mag-speech, ha? Nadinig po natin yung iba-ibang speech. Alright. Unang-una, nakapakuha ng aking atensyon, mga kaibigan, doon ay si Senator-elect Imee Marcos. Aha. Ang sabi niya, nagpasalamat po siya kay President Duterte na inendorso siya at kay Vice President Sara Duterte. Ngunit, woo, hindi po na-mention ang kanyang kapatid na si Bongbong Marcos. <laughs> For some reason, sabi niya, nakalimutan niya. But ultimately, mga kaibigan, nagbabasa po siya ng kanyang papel. Nakalimutan niya lamang isulat si Bongbong Marcos, which is good. <laughs> I don't wanna say anything. Kasi, alam niyo na kung bakit. <laughs> At si Tulfo, mga kaibigan, alam mo, ewan ko lang nga ba, may, bakit galit na galit? Bakit kumukulo yung aking dugo kay Erwin Tulfo? Buti na lang yung isang kapatid niya hindi nanalo. Pero nakita ko doon yung isang kapatid niya, yung eldest yata nila, hindi ko sure, but it looks like their eldest, yung sinuntok ni Raymart Santiago. <laughs> Yung nagka-black eye. <laughs> Na sobrang anti-Duterte. <laughs> Mga kaibigan, naalala ko yun, yung sinuntok siya sa Raymart Santiago. Well, anyway, kasi ito mga baliktad, mga balimbing, ha? Ha? Palagi, dati pa naman ay, nung panahon ni President Duterte, the first 100 days ni President Duterte, bukang bibig nila si President Duterte, ano? Grabe. Ngayon, kinalaban na nila ang Duterte. Tingnan nyo naman. Nagpasalamat si Tulfo kay Bongbong Marcos, bla, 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 bla. Speech ng English doon, pambihirang yan. Ay, nako. Pasalamat na nga lang siya, eh, nanalo, right? At siyempre, Bato de la Rosa, nakita niyo naman. Ay, nako, sabi nga niya, this victory that I have, this votes that I have, more than 20 million, is a protest vote para kay President Duterte. Klarong-klaro, mga kaibigan, pinapasalamatan niya ang kanyang mga kasamahan na yung mga talagang sumusulong na ipinaglaban si President Duterte. Grabe, mga kaibigan, napakaganda po ng kanyang speech.
Aba, siyempre, si Bong Go, imagine an overwhelming 27 million votes, mga kaibigan. Yung 27, imagine mo yung 7 million, makapanalo na po yun ng senador, ha? Kung nadagdag yun sa ibang mga senador doon, pwede na po yung ipanalo, mga kaibigan. Can you imagine? Nakita natin na ang nangunguna po talaga ay tao ni President Duterte, ha? Si Bam Aquino din naman, nandun, but when during the interview, he was so neutral. At syempre, ang pinakamatigas, isa pinakamatigas si Senator-elect Marcoleta. Oh, may nako, mga kaibigan. Grabe, nakakatakot, ha? Sabi niya, he was asked about the impeachment. Ang sabi niya, well, pag-aralan muna nila kung talagang isusulong ang impeachment proceedings. Ha? Maganda yan, mga kaibigan. Alam niyo naman kung gaano kagaling itong si Marcoleta. Sino pa ba nakakuha ng atensyon natin kanina? Si Lito Lapid. <laughs> Lito Lapid, sabi ko nga, Lito Lapid for Senate President. <laughs> Kasi wala naman talagang issue yan, ha? Pero sabi nga niya, pang fourth terms na niya, ha? Oh, pang fourth na niya sa Senate. Oh, imagine, he was undefeated. That is about 24 years in the Senate. For so long, I don't know, ha? Bakit nanalo? Ay, siyempre, nasa kamay po ng mga botante yan. At siyempre, nakita natin sa balita po na si Tito Sotto, mga kaibigan, ay kinakausap na po niya yung mga senator dahil gusto niya po talagang mangulo bilang isang balik as Senate President. Kaya ito ay very exciting, mga kaibigan, no? Yun po ang ating na-observe kanina during the proclamation. Anyway, hanggang sa muli, ito lingkod kaibigan, Rapi Tulfo.